Hawakan mo lang. Yan. Ayan. Ayan guys, manguha tayo ng ating talbos. Katutubo lang, kuhanin na natin. Kasi magtinola tayo na yellow fin. Diba? Pag may tinanim, may aanihin. Di pa nga ito nakalaki eh. Pero pwede na. Talbosan na natin. Walang mahal ng talbos. Ayan. Home garden din to guys. Hindi pa nakalaki siya. Tapos dagdagan na lang natin ng ano, malunggay. Ayan. Okay na yan kahit konti. Hmm, patutubo din yan. Mas mabilis tumubo yan kapag nabawasan ng dahon. Di ba guys, nakalbo na siya, di ba? Dagdagan na lang natin ng malunggay. Ayan guys, ito naman yung ating malunggay. Malunggay. Kuha tayo ng malunggay. So, ayan oh, ang
Naka-ano na ito?
naka, oh, nakapula na, di ba? Putulan na lang natin para ano, mag-ano siya ulit. Ihalo natin to sa ating tinolang yellow fin. Pumangit na ang dahon nito nung nakaraan. Buti bumalik. Ay, okay na siguro to. Masyadong madami. Okay na to, no? Dagdagan pa.
Hmm, okay na.
Konti. Ayan. Kaya maganda guys pag meron tayong mga tanim sa ating bakuran. Ito naman ang ating tanglad. O, di ba guys? May malunggay, may tanglad, at may talbos. Yan, kukuha lang tayo ng mga ilang dahon lang. Yan. Isa pa, maliit. Medyo matagal na kasi to kaya hindi na siya ganun kalalaki. Kailangan na siyang i-replant. Yan ang ating tanglad. Okay guys, ito naman yung ating nabiling yellow fin. Hugas lang tayo ng kamay. Tapos, nabili ko siya ng three hundred forty. Ayan. four hundred ang kilo guys ng yellow fin. Ngayon ay December twenty-six, so mabuti merong nagtinda. So yung suki kong isdaan, nagtinda sila. Ayan. So itabi natin yung plastic. Ayan. So ayan. Isang buong yellow fin ito guys. Ayan. Sariwang sariwa. Binubuklat ko ang hasang. Marunong ako mag, ano, mag identify kung sariwa yung yellow fin. Pinutulan pa ng nguso. Tsaka ito, pag nag-ano ako, tinatanggal ko to. Kasi ito yung nagkukos ng langsa. Yung parang namuong dugo. Yan, tinatanggal yan.
Ayan, tanggal ko yan. Para hindi malansa ang isda. Ayan, ito. So, sa pagluluto ay talagang kaya masarap ang lutong bahay dahil alam mo kung paano ito inihanda. Maraming hiwa naman siya. Ayan. Pinutulan din niya ng buntot. Sa mga bituka, alisin na natin lahat. So, ito ay yellow fin. Ito ay kapamilya ng tuna. Ayan. So, tamang hiwa lang ang ginawa ng ano, tindero. Ito yung ulo. Ayan, oh. Pinutulan pa niya ng nguso. Marami din. Ayan, so ayan na ang ating yellow fin. Hugasan na natin, guys. Maraming hiwa siya. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Kasama yung ulo. Medyo malaki siya. Tapos ito naman yung ating mga gulay na galing sa ating bakuran. Yung mga gulay natin, yung ating malunggay, sariwa. Sariwa, bagong pitas. Ito yung ating tanglad. Tanglad. Lemongrass. At yung ating ilang pirasong talbos. Okay. So, ready na natin. Okay, so ang una natin gawin ay magpakulo muna tayo ng tubig. Ilagay natin yung ating mga sibuyas at ang mahal ng kamatis ngayon, guys, two hundred eighty ang kilo. Hindi na ako bumili. Ayan, so nilagay na natin yung ating sibuyas at saka tanglad, guys. Ayan, hintayin lang natin siyang kumulo, no? Hintayin lang natin. Okay, ayan, kumulo na. So, ilagay na natin ang ating isda. Ayan. Ang purpose niyan, guys, para hindi madurog yung ating isda. Ayan. Isa-isa natin ihulog. So, galing ng celebration ng holiday, ito ang masarap. Pero sa bagay, hindi naman kami nag-ano kahapon. Ayan. So, masarap na sabaw. Ayan. Hindi ko lahat inubos kasi pwede pa siyang lutuin sa ibang putahe. So, hayaan natin kumulo at ihanda natin yung ating mga gulay sa kabila.
Okay, so ayan na siya, kumulo na. Lagyan natin siya ng asin. Lagyan natin ng asin. Ayan, tama na siguro yun. Okay, ayan na guys. Medyo konting halo lang, alalay lang sa paghalo ng asin kasi madurog siya. Madurog yung ating ano, isda. Tikman natin. Asin pa. Ayan. So, tinola yan guys. Walang pampaasim. Tinola lang. Sinabawan. Tinolang isda. Yellow fin. Okay, so ito na yung ating, hinalo ko na yung talbos at saka malunggay. Ito na ang susunod nating ilagay guys. Ayan. Ilagay na natin siya ngayon kasi kumulo na yung ating sabaw. Okay. Basta guys, okay lang nagkamay tayo. Basta lagi lang naghugas lang tayo ng kamay, malinis. Okay lang yun. Hindi naman pwedeng mag-gloves tayo tapos sumawak tayo dito. Ayan. O, diba? Maraming sariwang talbos at saka talbos ng malunggay. Dahon ng malunggay. Ayan. So, lutuin lang natin yung malunggay at saka talbos, idiin lang natin. Huwag nang haluin, idiin lang. Ayan. So, perfect guys sa maulan na umaga. Malamig na umaga. Ayan. Dahil mahal ang kamatis, hindi na ako bumili ng kamatis. Saka wala gaanong nagtitindang mga gulay. Kaya namitas lang ako. Ano lang ang nagtinda, isda ang nakita ko. Ayan. Ayan, konting pakulo na lang at tapos na ang ating tinolang yellow fin. Okay, so luto na yung ating sabaw. Magsandok na tayo guys. Ayan, ang sariwa ng, ng gulay natin. Ayan.
Ito yung kanyang head. Yan. O, diba? Mainit na mainit ang ating sabaw, ang ating tinolang yellow fin. Yan yung ating mga talbos. Talbos ng kamote at talbos ng malunggay. Yung ating lemongrass. Ayan guys. Luto na ang ating tinolang yellow fin. Ayan. Sarap ng talbos, di ba? Ang sarap ng mga malunggay. Sariwa kasi, bagong pitas. Ayan. At hindi galing sa palengke ang ating mga gulay guys. Galing yan sa ating garden. Okay, so ayan na. Mag-picture taking lang tayo. Ayan. Ayan na ang ating tinolang yellow fin. Ayan, walang ano yan guys, ibang halo. Yung isda lang at saka yung talbos ng talbos ng kamote na fresh at ang ating malunggay na galing din sa ating garden at ang ating lemongrass na galing sa ating garden. May nilagay din akong luya, hindi ko na naipakita sa inyo guys. Sarili ko ring tanim yun sa taas. Ayan. Okay. So, hintayin na lang nating maluto ang ating kanin at kakain na tayo ng ating tinolang yellow fin. Ayan. Thank you so much at mega love shout out sa aking mga channel members. Ayan guys, papakita ko ang kanilang mga channel. Please connect to their channels and they are very supportive to host. Thank you so much guys.